Nagsagawa ang Fort Magsaysay Army Station Hospital katuwang ang City Veterinary Office ng Palayan City ng Mass Anti-Rabies Vaccination for Dogs and Cats na ginanap sa F M A S Lobby sa loob ng Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ng mga kasundalohan at dependents ng pet owners sa loob ng Fort Magsaysay na nais magpabakuna ng kani-kanilang mga fur babies upang maging ligtas ito sa rabies. Ayon sa datos ng Department of Health, kada taon ay nagkakaroon ng dalawang daan at limampung kaso ng rabies sa bansa at forty percent dito ay kabataan edad labing apat pababa. Kaya naman hangarin ng sabing aktibidad na maging rabies-free community ang Fort Magsaysay.
So, kinokonduct natin itong mass anti-rabies uh, vaccination um, because nagiging bahala tayo sa tumataas ng kaso ng rabies sa ating bansa. Mass anti-rabies vaccination ay isang mabisang paraan para sa level pa lang ng mga alagang aso natin, eh ma-prevent na natin ito. At the same time, hindi na ito makarating sa ating mismong mga tao. Inianyayahan ko po lahat uh, na may mga alagang aso at pusa, pabakunahan po natin laban sa anti-rabies ang ating mga alaga.
Nagagawa natin na maprotektahan yung mga biktima ng kagat ng aso. Kasi at the earliest possible time, kung madidetect natin kung yung aso ay positive sa rabies, lahat ng bite victims o yung na-expose ay makapagpapabakuna agad. So maiwasan natin yung kaso ng rabies sa human. So talagang ang rabies ay hindi basta-basta sakit lang. Kasi this is one hundred percent fatal. Pero the good thing is one hundred percent preventable. So paano natin gagawin yun? Kailangan talaga lahat ng aso natin o maging pusa, mabakunahan ng anti-rabies vaccine. So with that, kung magiging responsable tayong owner, mapoprotektahan natin hindi lamang yung ating mga kabarangay, kundi mismo tayo sa isang household maprotektahan.
Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Lester Donato, ang inyong kaugnay.